O anak, dating gawi.
Sa paborito nating kapitbahay?
Siya si Tatay Albert, ang aking superhero. At dito ang aming dating gawi. Nandiyan siya palagi. Sa lahat ng bagay. Laging kasama. Siya ang lakas ng aming pamilya. Pero isang gabi, umuwi si Tatay Albert. First time kong nakita siyang ganun. Mula noon, marami nang nagbago.
Tay, dating gawi.
Nak, huwag muna kayo na. Hello po. Kaya ko po po yun.
Dumalang ang pagsasama namin ni Tatay Albert hanggang nakasanayan ko na mag-isa. Habang si Tatay patuloy sa pagkayod, kahit di na siya kasing lakas ng dati. Hanggang sa dumating na yung araw na kailangan na naming maghiwalay.
Ano, sa dating gawi? Ay, siya nga pala. Para sa pasukan mo na.
Uy, Tay! Ito po ba yung latest na cellphone?
Anak, meron na kayanan ko. Second hand lang naman yan eh. <laughs>
Salamat pa rin po. Alam kong ginagawa ni Tatay ang lahat ng makakaya niya para sa amin. Yun din ang gagawin ko. Pero hindi pala yun madali. Ang hirap pa ng pagsabay ng buhay at paghahanap buhay.
Uy, paano ba to?
Ang kulit! Kanina pa kita tinuturuan eh.
Hello anak! Kumusta ka na? Pasensya ka na ha. Di ko mabigay lahat ng kailangan mo. Sinubukan naman ni tatay. Sa abot ng makakaya ko, gusto ko maging masaya ka. Lagi mong sinasabi noon na ako ang superhero mo. Pero ang totoo, ikaw anak, ang aming superhero. Ikaw ang dahilan kung bakit kami lumalaban, kung bakit ako malakas. Basta, mag-aral ka lang mabuti anak. Kakayanin ni tatay ang lahat. Ako pa ba? Di ba superhero tayo?
Tay, dating gawi.
Sa paborito nating kapitbahay?
Si Tatay Albert ko. Lagi kong kasama. Mula noon hanggang ngayon.